What is up mga pare ko? Magpapalit tayo ngayon ng rack end tsaka tie rod end. So, ang gagamitin natin dito ay K Y B brand. Bago natin umpisahan yan, baklasin muna natin yung mga lug nuts and then tanggalin natin yung gulong para matanggal natin yung kailangan natin palitan dyan. Tanggalin na natin ngayon yung rack end tsaka tong tie rod end. Pinakauna nyong gagawin, pihitin nyo muna tong tornilyo na to ng tie rod end. twenty-two millimeter yan. So kailangan mapihit nyo muna yan. Yan. Kasi pagka tinanggal nyo yan, ang hindi nyo pa luluwagan to, so mahirap na yung luwagan kasi matigas. So pwede nyo naman i-clamp yan sa gato. Tanggalin natin tong lock pin. Yan. Yan, gamit lang kayo ng seventeen millimeter. Yan. So tanggal na natin yung tornilyo. Saka natin to pukpukin para matanggal. Pero kung may puller kayo, pwedeng gamitin ang puller. Kung wala, pwede rin pukpok. Basta marunong pumukpok. Alright, so tanggal na. So natin tatanggalin itong lock ng boots. So gamit lang kayo long nose. Then susuot lang ako sa ilalim. <laughs> So Toyota Innova nga pala to, pero same lang naman to sa lahat ng sasakyan. Tanggalin lang natin tong cover na to. So meron lang tong twelve millimeter. Obvious naman na niluwagan ko na. Okay, ito naman ay niluwagan ko na. Ayan. So gagawin nyo lang dyan ay isusuot nyo lang tong long nose and then hihilahin nyo to para bumikaka itong pinaka-lock na to at para maibalik din natin. So hilahin lang natin to. Ayan. So tanggal na. So ito sumagad na. So nakita na natin ngayon yung rack end. Ngayon yung rack end naman na to ay ito, may lock din siya dito. May circular lock to. So meron din to sa likod. Ayan. So ganito yung itsura nito nung hindi ko pa tinatanggal. So ganun yung itsura niya. So gagawin nyo, gagamit lang kayo ng something na pwedeng pangbunsol, gaya niyan, tsaka pukpukin nyo para umasog siyang gano'n, para mawala yung pagkakaipit niya dito. So pagkatapos yan, tatanggalin natin tong rack end na to. Pwede kayong gumamit ng rack end wrench. Ngayon dahil wala ako noon, ang ginamit ko ay Yabi tubo. So super effective nito mga pare ko. So pihitin nyo lang, pakagatin nyo. So ganyan lang yan, paggamit nyan, then yan, counterclockwise. So ito naman ay naluwagan ko na. Ayan. Pero hindi nyo maluluwagan yan mga pare ko hanggat hindi nyo tinatanggal tong lock na to. Yan. So pwede na natin tanggalin to.
So ito yung lock niya mga pare ko. Yan. Okay, natanggal na natin yung rack end at saka tong tie rod end. So tanggalin na natin. Ayan, tatanggalin lang natin tong rubber boots kasi kailangan natin to. Tanggalin natin yung tie rod end. Bago natin tanggalin tong bolt na to, lagyan natin ng marking para pag kinabit natin yung bagong rack end at saka tie rod end natin, ay meron tayong kahit papano ay palatandaan. Yan. So nilagyan ko lang. So gagawin naman natin dito, kaya natin nilalagyan ng marking kahit papano hindi naman siya masyadong disalign dahil kailangan kailangan pa rin naman na ipa-align mo ito mga pare ko pagka nagpalit ka ng rack end at saka tie rod end, kasi hindi talaga natin yan mape-perfect. Ang makakapag-perfect lang ng alignment niyan ay computer. So kaya natin siya nilagyan ng marking. So gamit yung pintura. Pwede kayong gumamit ng masking tape. Alright, so tanggal na mga pare ko. Dito naman sa tie rod end, okay na okay pa. Matigas na matigas pa. So dahil sa may bago na tayo, papalitan na rin natin ng bago yan. Ito yung tie rod end. Ito naman yung bagong rack end. So ito yung bago nating rack end. So tignan nyo. So sobrang tigas niyan. Hindi ko nga mapihit eh. Pero ito yung papalitan natin ay luganggang. So gagawin natin, ibabalik na natin tong rack end dito sa rubber boots niya. Ayan. Yung clamp ng rubber boots at saka yung bagong tornilyo nitong rack end. Tapos ito yung kaninang nilagyan natin ng marking. Ito. Uy, mag-focus ka. Yan. Ayan, nilagyan natin ng marking. So susundin din natin yan dyan. Sana na yung nakikita nyo kung may marking natin tsaka itong bago. Ito naman ay reference lang mga pare ko ha. Tanggalin natin tornilyo. Ayan, saka natin ikabit to.
Alright, so let's go. Tara sa ilalim. Alright mga pare ko, naikabit na natin lahat. Itong mga clamp ng rubber boots, rack end, tsaka itong tie rod end. So yun, nailagay ko na rin yung tornilyo nitong tie rod end at saka itong pinakalak niya rito. So ayun, may mga kasama naman yan dahil bago yan. So ayun mga pare ko, napalitan na natin left and right yung Toyota Innova natin. Bagong rack end at tie rod end. So ayun. Uh, okay na okay naman, tuwid naman siya. Ayan. So okay naman din dito. Kahit papaano tuwid dito din sa kabila. Ito nga pala ay hindi ko pa natatanggal yung jack at saka yung jack stand. So yun lang mga pare ko. Ganun lang magpalit ng rack end at saka tie rod end. Alright.